Nakita mo na ba ang mga kahanga-hangang istrukturang arkitektural na napakalaki at komplikado na tila hindi kapani-paniwala? Naisip mo na ba ang mga gusaling itinayo gamit ang hindi pangkaraniwang yaman, kaya nilang tumagal sa pagsubok ng panahon, bumagsak sa misteryosong mga pangyayari o nagtatago ng mga lihim na hindi pa nabubunyag ng modernong agham? Isinulat sa Bibliya ang ilan sa pinakakamangha-manghang mga gusali sa kasaysayan. Bawat isa'y may dalang misteryo, isang nakalimutang aral, o isang katotohanang kakaunti lamang ang may lakas ng loob upang alamin. Sa video na ito dadalhin ka namin sa isang kapanapanabik na paglalakbay upang tuklasin ang limang maalamat na istrukturang biblikal at ang kanilang mga lihim. Ngunit maghanda ka, ang huling istruktura ay maaaring wasakin ang lahat ng iyong paniniwala at lubusang pagtakhan. Handa ka na bang sumisid sa mga hiwagang nag-uugnay sa pananampalataya, kasaysayan at arkeolohiya? Humanda ka dahil ang iyong pananaw tungkol sa nakaraan at hinaharap ay maaring magbago. Tara, simulan natin ang mga kahanga-hangang istruktura ng Bibliya. Maisip mo ba ang paggawa ng isang napakalaking barko gamit lamang ang simpleng mga kasangkapan? Walang crane, walang makinarya, tanging kahoy, pagod na mga kamay at matibay na pananampalataya. Ito mismo ang nagawa ni Noe at ang kanyang kwento ay patuloy na humahamon sa mga siyentipiko, arkeologo at sa mga naniniwala sa mga himala. Ayon sa kasulatan, sa panahon ng matinding kasamaan at kaguluhan sa mundo, pinili ng Diyos si Noe para sa isang tila imposibleng misyon, ang magtayo ng isang dambuhalang sasakyang makapagliligtas sa kanyang pamilya at sa bawat uri ng hayop mula sa isang mapaminsalang pagbaha. Isipin mo ito, inutusan ng Diyos si Noe. Sinimulan niyang putulin ang mga puno, hugisin ang kahoy at planuhin ang bawat bahagi. Isang napakahirap na gawain, mga dekada ng pagtatrabaho sa ilalim ng matinding init ng araw, habang iniinsulto at pinagdududahan ng iba at may matinding responsibilidad na pangalagaan ang mga nilikha ng Diyos. Ngunit ang arka ay hindi isang karaniwang sasakyang pandagat. Ito ay napakalaki, may habang halos apat na raan at limampung talampakan, lapad na pitumput limang talampakan at taas na apatnapu't limang talampakan, halos kasing laki ng isang modernong barkong pangkargamento. Ito ay gawa sa kahoy ng gopher at tinatakan ng alkitran upang mapaglabanan ang malakas na baha. Ngayon, pag-isipan natin ito.
Paano nagawa ni Noe ang ganoong kalaking gawain ng walang modernong kagamitan? Paano inayos ang mga hayop sa loob ng arka? At higit sa lahat, tunay nga bang may baha na lumunod sa buong mundo? Kwento lang ba ito o katotohanan? Matagal nang sinusubukan ng mga siyentipiko na sagutin ang mga tanong na ito. Natuklasan ng mga heologo at mananalaysay ang ebidensya ng isang malawakang pagbaha sa rehiyon ng Mesopotamia. Ayon sa pananaliksik, libu-libong taon na ang nakalipas, maaaring nagkaroon ng isang napakalaking pagbaha na lumunod sa malawak na bahagi ng lupa, dahilan upang lumaganap ang alamat ng isang pandaigdigang delubyo. Lalo pang naging kapana-panabik ang usapin nang may lumitaw na mga ebidensya tungkol sa posibleng labi ng mismong arka. Noong isang libo siyam na raan limampu't siyam, isang Turkish aviator ang nagulat ng isang estrukturang kahawig ng isang katawan ng barko sa bundok Ararat. Simula noon, maraming ekspedisyon ang nagtangkang tukuyin kung ang mga labi sa bundok ay talagang bahagi ng arka ni Noe. May ilang mananaliksik na nakakita ng piraso ng kahoy na tila naging bato na at mga pormasyon ng bato na katulad ng istruktura ng isang malaking barko. Ngunit nananatili ang misteryo. Totoo nga bang natagpuan ang arka ni Noe? Habang nagpapatuloy ang mga pagtatalo sa agham, matatag pa rin ang pananampalataya. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng isang lungsod na napapalibutan ng napakataas at matitibay na pader, isang kutang dinisenyo upang pigilan ang anumang kaaway at protektahan ang mga naninirahan nito mula sa anumang panganib. Ngayon, isipin ang hindi kapani-paniwala, ang mga pader na ito ay hindi bumagsak dahil sa mga makapangyarihang makinarya, pagsabog o digmaan. Sa halip, gumuho ang mga ito sa bisa ng isang bagay na mas mahiwaga. Ang tunog ng mga trumpeta at ang kapangyarihan ng sama-samang pananampalataya. Ito ang kwento ng Jericho, isa sa pinakamatandang lungsod sa kasaysayan ng tao, at ang tagpo ng isa sa pinakahindi maipaliwanag at pinagtatalunang pangyayari sa Bibliya. Isang pangyayaring patuloy na sinusuri ng mga siyentipiko at mananalaysay sapagkat hinahamon nito ang lohika at nakakabighani pa rin hanggang ngayon. Ngunit totoong nangyari ba ito?
At higit sa lahat, ano ang sinasabi ng modernong agham tungkol sa biglaang pagbagsak ng Jericho? Ayon sa kasulatan, ang Jericho ay isang matibay na lungsod na may napakataas at solidong pader. Sa loob ng apat na pung taon, ang mga Israelita ay pagalagala sa disyerto, kaya tila imposibleng masakop nila ang lungsod na ito. Ngunit may plano ang Diyos, isang plano na taliwas sa karaniwang estratehiyang militar. Sa halip na sugurin ang lungsod gamit ang sandata, iniutos sa mga Israelita na lumakad paikot sa lungsod ng isang beses bawat araw sa loob ng anim na araw ng walang ingay at walang anumang pag-atake. Para bang naghihintay sila ng isang hindi nakikitang senyales. Ngunit sa ikapitong araw, biglang nagbago ang lahat. Iniutos sa kanila na paikutan ang lungsod ng pitong beses, kasabay ng malakas na tunog ng trumpeta at isang sabayang sigaw mula sa buong hukbo. At bigla, sa hindi maipaliwanag na paraan, bumagsak ang matitibay na pader. Hindi dahil sa mga makinarya ng digmaan, hindi dahil sa lindol, kundi sa tanging lakas ng tunog. Pag-isipan natin ito, paano maaring gumuho ang isang matibay na pader dahil lamang sa pagmartsa at tunog ng trumpeta? Noong ikadalawampung siglo, masusing sinuri ng mga arkeologo ang lugar ng Jericho upang alamin ang katotohanan at ang kanilang mga natuklasan ay mas lalong naging kapanapanabik. Noong taong isang libo siyam na raan at limampu, isang British archaeologist na si Kathleen Kenyon ang nagsagawa ng paghuhukay at natagpuan niya ang mga labi ng isang malaking pader na bumagsak sa isang hindi inaasahang paraan. Lalo pang naging kamangha-mangha ang kanyang tuklas nang matuklasan niyang ang pader ay bumagsak mula sa loob palabas. Isang bagay na hindi karaniwan sa isang pagsalakay dahil kadalasan ang mga pader ay bumabagsak mula sa labas papaloob kapag inaatake ng mga kaaway. Ngunit sa Jericho, ang pagbagsak ay nagmula sa loob, isang detalye na eksaktong tumutugma sa kwento sa Bibliya na ang pagbagsak ay hindi dahil sa tao, kundi sa isang mas makapangyarihang puwersa. Ngunit paano kung may natural na paliwanag para sa pagbagsak ng pader ng Jericho? Ayon sa ilang eksperto, maaaring isang lindol ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng pader, lalo na't ang Jericho ay nakapwesto sa isang geological fault kung saan madalas ang aktibidad ng lindol.
Maaaring ipaliwanag ito ng agham, ngunit may isang malaking tanong. Paano nalaman ni Josue at ng mga Israelita ang eksaktong oras kung kailan magaganap ang isang lindol? At higit pa rito, paano nangyari na eksakto itong sumabay sa pagsigaw at pagtunog ng trumpeta? Napakalaking pagkakataon para ito ay ituring na isang simpleng aksidente. Maaaring ito ang bihirang sandali kung saan nagtagpo ang agham at pananampalataya. Isang pangyayaring hindi maipaliwanag ngunit nagpapakita ng isang mas mataas na kapangyarihan. Anuman ang tunay na dahilan, nananatiling isa sa pinakamalalaking palaisipan sa arkeolohiyang biblikal ang pagbagsak ng Jericho. Maghanda ka dahil ngayon ay tutungo tayo sa isang mas mahiwagang at nakamamanghang estruktura. Isipin mo ang isang templo na napakaganda kaya't ang kanyang mga dingding ay kumikislap sa dalisay na ginto, sumasalamin sa liwanag ng araw na tila bumabalot sa kanya ng isang banal na kaluwalhatian. Isang dambanang itinuturing na pinakasagrado sapagkat dito nananahan mismo ang presensya ng Diyos. Ito ang templo ni Solomon, ang rurok ng banal na arkitektura ng Israel, pinaliligiran ng paghanga, paggalang at kapangyarihan ng Diyos. Ngunit paano ito itinayo? Ano ang sinasabi ng mga ebidensya ng arkeolohiya tungkol sa kanyang pag-iral? At higit sa lahat, ano ang mas malalim na espiritual na kahulugan na taglay nito? Nagsisimula ang kwento kay David, ang dakilang hari ng Israel, na may matinding hangaring magtayo ng isang tahanan para sa Diyos. Ngunit ang banal na misyong ito ay hindi itinakda para sa kanya, kundi para sa kanyang anak at tagapagmana, si Solomon, na bantog sa kanyang walang kapantay na karunungan. Ang pagpili sa Bundok Moriah bilang lugar ng templo ay hindi isang aksidente. Ito ay isang makabuluhang desisyon na may malalim na espiritual na kahulugan. Dito mismo, maraming henerasyon bago nito, muntik nang ihandog ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac, isang pook na puno ng mahahalagang banal na pangyayari at espiritual na kasaysayan. Ang pagtatayo ng templo ni Solomon ay hindi lamang isang tagumpay sa larangan ng arkitektura. Ito ay isang napakalaking gawain kung saan bawat detalye ay may banal na layunin. Ang mga batong ginamit ay maingat na inukit at hinugis malayo sa mismong lugar ng pagtatayo. Isang pambihirang hakbang upang matiyak na walang tunog ng martilyo o pait ang makasisira sa sagradong katahimikan alinsunod sa utos ng Diyos.
Isang palaisipan ang dulot nito. Paano naihatid, inilipat at eksaktong pinagdikit-dikit ang malalaking blok ng bato upang mabuo ang isang napakagarang templo ng walang maingay na konstruksyon sa mismong lugar. Ang mga sedro ng Lebanon, kilala sa kanilang kahanga-hangang kalidad, ay inangkat mula sa malalayong lugar. Ang kanilang mabangong halimuyak ay bumalot sa templo, hindi lamang bilang pampaganda, kundi bilang sagisag ng kadakilaan at koneksyon sa Diyos. Ngunit ang pinakakapansin-pansing bahagi ng templo ay ang loob nito, balot sa dalisay na ginto, sumisinag ng liwanag na tila makalangit. Sa bawat sulok, may mga inukit na larawan ng mga kerubin, puno ng palma at bulaklak na nagbigay ng isang mistikal na kapaligiran na para bang inilalayo ang sinumang pumapasok mula sa makamundong daigdig. Sa pinakasagradong bahagi ng templo, matatagpuan ang banal ng mga banal, isang silid na nagtataglay ng kaban ng tipan, ang mahiwagang sisidlan na sumasagisag sa pisikal na presensya ng Diyos sa kanyang bayan. Matapos ang pitong taon ng masusing paggawa, natapos ang templo, ngunit ang mga pangyayari sa araw ng pagpapasinaya nito ay higit pa sa inaasahan ng sinuman. Tinipon ni Solomon ang buong Israel para sa isang seremonyang hindi nila malilimutan. Sa harap ng dambana, nanalangin ang hari ng may matinding pagsamo na humihiling sa Diyos na kilalanin ang templong ito bilang kanyang tahanan sa lupa. At saka isang himala ang naganap, isang maningning na ulap ang bumalot sa buong templo, nagpapahiwatig ng pisikal na presensya ng Diyos. Ngunit mas lalong nakabibigla ang sumunod na pangyayari. Isang apoy ang bumaba mula sa langit, tinupok ang mga handog sa altar sa harap ng namamanghang mga tao. Ang makalangit na pagpapakitang ito ay nagpatunay na tinanggap ng Diyos ang templo bilang kanyang sagradong tirahan, dahilan upang ang buong kongregasyon ay lumuhod sa matinding paggalang at pagsamba. Sa sandaling iyon, naramdaman nilang tunay silang nasa harapan ng buhay at makapangyarihang lumikha. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento ng templo ni Solomon. Sa paglipas ng mga siglo, nanatili itong isang misteryong bumabalot sa kasaysayan, ang mga lihim nito, ang paglaho nito, at ang hindi pa rin nalulutas na mga palaisipan tungkol dito ay patuloy na umaalingawngaw sa pag-iisip ng mga iskolar at mananaliksik.
Maghanda ka dahil ang susunod na istrukturang ating tatalakayin ay mas makapangyarihan at mas nakalilito pa kaysa rito. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang buong sangkatauhan ay may iisang wika, walang hadlang, walang hangganan. Ang lahat ng tao ay nabubuhay sa ganap na pagkakaunawaan, pinagbubuklod ng isang matinding ambisyon, ang magtayo ng isang tore na abot sa langit. Ngunit sa halip na mapalapit sila sa Diyos, ang kanilang hangarin ay nagdulot ng kanyang galit. Ang sumunod ay isang pangyayaring tunay na kamangha-mangha. Ang kanilang wika ay biglang nagulo at ang dakilang proyekto ay naiwang hindi kailanman natapos. Ngunit ano nga ba ang Tore ng Babel? Totoo ba itong umiral? Ano ang maaaring ipakita ng arkeolohiya tungkol sa kwentong ito? At higit sa lahat, anong mahalagang aral ang hatid nito sa atin hanggang sa kasalukuyan? Ayon sa Bibliya, matapos ang malaking baha, ang mga inapo ni Noe ay kumalat upang muling punuin ang mundo. Sa loob ng mahabang panahon, sila ay nanatiling magkakasama, nagsasalita ng iisang wika na nagbigay sa kanila ng pambihirang kakayahan, walang hadlang sa kanilang kaayusan at walang sagabal sa kanilang pag-unlad. Kalaunan, napili nilang manirahan sa kapatagan ng Shinar, isang rehiyon na kilala ngayon bilang sinaunang Mesopotamia. Ngunit hindi lamang sila naghanap ng tirahan, nais nilang gawing walang kamatayan ang kanilang presensya gamit ang makabagong teknolohiya noong panahong iyon. Mga hinurnong laryo at alkitran bilang semento. Sinimulan nilang itayo ang isang dambuhalang gusali, isang tore na magiging pangwakas na sagisag ng kalayaan ng tao. Magpatayo tayo ng isang tore upang tayo ay magkaroon ng dakilang pangalan at hindi magkawatak-watak sa buong mundo, kanilang ipinahayag, Genesis labing isa, apat. Ang kanilang layunin ay hindi lamang maabot ang langit, kundi ipakita ang kanilang sariling kapangyarihan, isang tahasang pagsuway sa Diyos. Habang patuloy ang pagtatayo, ang tore ay lalong tumataas, isang simbolo ng walang hanggang kakayahan ng tao. Ngunit minamasdan ito ng Diyos at nagpasya siyang mamagitan. Isang makapangyarihang hakbang ang kanyang ginawa. Ginulo niya ang kanilang wika upang hindi na sila magkaintindihan. Isipin mo ang eksenang ito. Ang isang mason ay humihingi ng laryo, ngunit tubig ang ibinibigay sa kanya. Ang tagapamahala ay nagbibigay ng utos, ngunit walang nakakaunawa sa kanyang sinasabi.
Ang dating perpektong koordinasyon ay biglang naging ganap na kaguluhan. Sa isang iglap, ang lugar ng pagtatayo ay naging isang eksena ng lubos na pagkalito. Ang dating imperyo ng walang harang na komunikasyon ay tuluyang nagkawatak-watak. Hindi na nila naipagpatuloy ang pagtatayo ng tore. Sila ay naghiwa-hiwalay, naglakbay sa iba't ibang panig ng mundo at mula sa kanila nagmula ang iba't ibang bansa at kultura na bumubuo sa mundo ngayon. Ngunit nananatili ang tanong, totoo nga bang nangyari ito? Maraming iskolar ang nagsasabi na ang Tore ng Babel ay maaaring hinango mula sa isang ziggurat, isang uri ng hakbang-hakbang na templo sa Mesopotamia. Ang pinakakilala sa mga ito ay ang Etemenanki, isang napakalaking templo sa sinaunang Babylonia na itinayo upang parangalan si Marduk, ang kanilang pangunahing Diyos. Sa mga lumang talaan, inilarawan ito bilang ang bahay na nag-uugnay sa langit at lupa, isang pamagat na kahawig ng layunin ng Tore ng Babel ayon sa Bibliya. Sa loob ng libu-libong taon, ang templong ito ay paulit-ulit na nawasak at muling itinayo hanggang sa tuluyan itong iniwan. Maaaring ito nga ba ang mismong tore na tinutukoy sa kasulatan? Bagamat walang tiyak na ebidensya, hindi maitatanggi ang kahanga-hangang pagkakatulad nito sa kwento ng Tore ng Babel. Ang kwento ng Tore ng Babel ay higit pa sa isang simpleng kasaysayan ng pagkakahati-hati ng wika ng tao. Ito ay isang walang hanggang babala tungkol sa panganib ng walang habas na ambisyon. Hanggang saan dapat umabot ang pagsisikap ng tao, ang ating walang humpay na paghahangad ng kadakilaan at kapangyarihan ba ay maaaring magtulak sa atin sa mga hamong lampas sa ating pang-unawa? Maghanda ka sapagkat ang susunod nating tuklasing istruktura ay nagtatago ng mas malalalim at mas nakamamanghang lihim. Isipin mong dumaan sa isang panahon ng matinding pagdurusa at sapilitang paglisan. Ang iyong bayan ay naitaboy mula sa sariling lupain, dinala sa isang banyagang teritoryo at nasaksihan mo ang pagkawasak ng iyong banal na templo, ang sentro ng iyong espiritual na buhay. Para sa marami, ang ganitong pangyayari ay maaaring tuluyang pumuksa sa kanilang pananampalataya. Ngunit hindi ito ang nangyari sa mga Hudyo. Nang sila ay bumalik mula sa pagkakabihag sa Babylonia, dala nila ang isang pangitain, ang muling pagtatayo ng templo at ang pagbabalik ng kanilang pananampalataya.
Ang ikalawang templo ng Jerusalem ay hindi lamang isang gusali. Ito ay sagisag ng muling pagsilang, pag-asa at pagpapatibay ng pagkakakilanlan ng isang buong bansa. Ngunit paano nila itinayo ang templong ito? Ano ang nagbigay rito ng natatanging kahalagahan? At higit sa lahat, bakit ang pagkasira nito ay naging napakasakit sa kasaysayan? Matapos ang pitumpung taon ng pagkakabihag sa Babylonia, pinayagan ng hari ng Persya na si Ciro ang Dakila ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain. Hindi lamang niya inaprubahan ang kanilang pagbabalik, kundi ipinag-utos rin niya ang muling pagtatayo ng templo at naglaan pa ng pondo para dito. Ngunit sa pagsisimula ng pagtatayo, isang mapait na katotohanan ang lumitaw. Ang bagong templo ay hindi magiging kasing engrande ng kay Solomon. Ito ay mas maliit, mas payak at wala na ang kaban ng tipan na dating nasa banal ng mga banal. Wala rin ang makinang na ginto na bumabalot sa mga dingding nito. Ang matatandang nakakita sa unang templo ay napaluha sa kanilang nasaksihan, nagdadalamhati sa katotohanan ang bagong gusali ay malayong malayo sa dating kaluwalhatian. Ngunit isang hindi inaasahang pangako ang lumitaw sa pamamagitan ng propetang si Haggai na nagpahayag ng isang makahulugang pahayag. Ang kaluwalhatian ng templong ito sa hinaharap ay magiging higit pa kaysa sa nauna. Haggai dalawa siyam. Paano ito maaaring mangyari? Paano magiging mas dakila ang isang templong mas payak at mas maliit kaysa kay Solomon? Lumipas ang mga siglo at natagpuan ang kasagutan sa katauhan ni Herodes, ang dakila, isang hari na hindi nalilimitahan ng anuman pagdating sa pagtatayo ng engrandeng istruktura. Siya ang nagsimula ng isang malawakang pagpapalawak at pagpapaganda ng ikalawang templo, ginawang isa sa mga pinakakahangahangang gusali ng sinaunang mundo ang isang simpleng templo. Pinalawak ni Herodes ang patyo ng templo ng doble, ginawang isang malawak na sagradong lugar. Itinayo ang napakalalaking haligi at malalawak na daanan na kamamangha sa sinumang bumisita. Ang ilang bahagi ng templo ay binalot ng ginto at puting marmol, kaya't kumikinang ito sa ilalim ng araw ng Jerusalem.
Ang resulta ay isang templong napakaganda na nagdulot ng pagkamangha sa mga peregrino. Nagsilbing buhay na sentro ng Hudaismo, isang lugar kung saan nagtitipon ang mga tao upang manalangin, mag-alay ng sakripisyo at hanapin ang presensya ng Diyos. Sa loob ng mga pader ng templong ito, nagturo si Jesus, pinalayas ang mga mangangalakal at nagpahayag ng isang nakagugulat na hula. Walang batong matitira rito na hindi mawawasak. Mateo twenty-four dos, isang babalang natupad noong pitumpu A D. Bilang tugon sa unang pag-aalsa ng mga Hudyo, nilusob ng Imperyong Romano ang Jerusalem. Matapos ang ilang buwang matinding labanan, nagtagumpay ang mga sundalong Romano sa pagsira sa lungsod at sinunog ang templo. Ayon sa mga tala ng kasaysayan, natunaw ang ginto sa loob ng templo at lumusot sa mga puwang ng bato, kaya't pinagpira-piraso ng mga sundalong Romano ang templo upang kunin ang mahalagang metal. Nang tumigil ang pagkawasak, ang natira lamang ay mga guho at ang kanlurang pader, isang tahimik na alaala ng dating karilagan ng templo at isang malungkot na simbolo ng napakalaking pagkawala. Ngunit ang kwento ng templo ay higit pa sa pisikal nitong anyo. Sa kasaysayan, ito ay isang banal na lugar kung saan nananahan ang presensya ng Diyos, kung saan iniaalay ang mga sakripisyo, at kung saan hinahanap ng mga tao ang kapatawaran at gabay. Ngunit isang makapangyarihang pagbabago ang naganap sa pamamagitan ni Jesus. Ipinakilala niya ang isang rebolusyonaryong konsepto nang sabihin niya, "Gibain ninyo ang templong ito, at sa loob ng tatlong araw ay muli ko itong itatayo." Juan dos disisiyete. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang tumutukoy sa isang gusali na gawa sa bato at semento. Tinutukoy niya ang kanyang sarili. Ipinahiwatig ni Jesus na ang tunay na templo ay hindi isang istruktura, kundi ang puso ng tao mismo ang magiging tahanan ng Diyos. Pag-isipan ang malalim na katotohanan ito. Kung hinahangad ng Diyos na manahan sa iyo, handa ba ang iyong buhay na tanggapin siya? Dala mo nawa ang pagninilay na ito sa iyong puso. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa kasaysayan at pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos at inaasahan namin ang muli nating pagkikita sa susunod nating pagtuklas.